Matagumpay na buhay. Ang di paniniwala ng mga pinuno. Nang bumalik ang mga bantay ng templo, tinanong sila ng mga punong pari at mga Pariseo, "Bakit hindi ninyo siya dinala rito?" Sumagot ang mga bantay, "Wala pa po kaming narinig na nagsalita tulad ng taong ito." "Pati ba kayo'y nalinlang na rin?" Tanong ng mga Pariseo. "Mayroon bang pinuno o Pariseong naniniwala sa kanya? Ang mga taong bayan na ito na walang nalalaman sa kautusan ay mga sinumpa." Isa sa mga naroon ay si Nicodemo, ang Pariseong nagsadya kay Jesus nung una, at siya'y nagtanong, "Hindi ba't labag sa ating kautusan na hatulan ng isang tao ng di muna nililitis at inaalam kung ano ang kanyang ginawa?" Sumagot sila, "Ikaw ba'y taga-Galilea rin? Saliksikin mo ang iyong kasulatan at makikita mong walang propetang magmumula sa Galilea." Pinatawad ang babaeng nangalunya. Pagkatapos nito, umuwi na ang lahat. God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at Suya. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.